Hi guys! Welcome back to another vlog. Welcome back to my YouTube channel. So guys, nandito naman tayo sa sasakyan. So for today's vlog guys, we are going to Costco. Ayan. So guys, hindi pa kami nakapunta sa Costco. Ito yung guys na nung nag-shopping ako sa Walmart, ang lagi nilang mga comment, ate magpunta ka ng Costco, mas mura doon. Kasi sabi ko naman sa kanila, guys, ang layo ng Costco sa amin, which is like an hour away. Kasi from Illinois kami, so magmo-move kami sa other state, which is St. Louis, Missouri. So sabi ng asawa ko, today is Sunday, so wala naman kami masyadong ginagawa. Sabi ng asawa ko, tara punta tayo doon. So titignan namin guys kung meron tayong mabibili doon, kasi maganda daw doon mamili for balikbayan box. Hindi tayo mamimili guys pang balikbayan box kasi send ko lang guys ng balikbayan box. So titignan lang muna natin ngayon kung ano yung pwede nating mabili sa Costco, kasi kailangan pa din namin magpa-member kasi hindi ka yata pwedeng mamili doon kung hindi ka member. So ayan, so pupunta tayo ngayon guys ng Costco. Guys, nandito na tayo. <laughs> Ayun na siya guys. So first time nating pupunta dyan. Kasi yung mga, alam nyo na yung mga subscribers natin kayo, nagre-request kayo. Iba sa inyo nagre-request na dito naman tayo mamili. So, pupunta tayo today. Kita nyo guys, para siyang sobrang dami ng car. First time kong makakita guys ng parang ganito. <laughs> Sobrang kadaming car. Kasi pag sa Walmart, hindi naman ganito kadami. Pero dito guys, sobrang dami ng car. So, baka siguro sobrang mura ng mga bilihin dito. So, let's go guys. Excited na kami ng asawa ko. Tignan namin kung papapasukan kami kasi hindi kami member. So, let's see. Guys, nagpapamember kami ngayon kasi hindi pala pwedeng pumasok pag wala kang card. So, dito kami ngayon guys, nagpapamember ng asawa ko. Ayan. <laughs> So, nire-register pa nila kami ngayon guys. Guys, eto na ang aming membership. So, may picture guys. Nagpicture-picture pa. So, ganito pala dito. <laughs> Kailangan talaga member ka. So, medyo mahal ang bayad guys, but it's okay. So, eto na yung ating card. Kukuha lang tayo ng card guys. Let's go. So guys, nandito kami sa ano, bilihan ng mga damit. Kasi may nakita guys yung asawa ko na ito. Lee, tapos ano lang siya guys, 14.99 lang for 2. So kukunin natin to guys. Yan, para sa asawa ko. Guys, nakakita kami dito ng ano, Tupperware. Ayan, babasagin siya. Apat yung laman niya guys. Ito pa. Tapos merong isang malaki. This one. Kulay pink siya. Ito.
And itong isa, yung pinakamalaki, purple, for only 12.99 lang siya guys. Ayan, so kukunin natin. Ito, lalagay na ng asawa ko sa ano, sa ating cart. Ayan, ang saya naman mag-shopping dito. Mura nga siya guys, mga mura. So guys, ditong area na to, puro mga alak. Ayan o. Tapos dito mga wine. Kaso guys, hindi naman kami mahilig uminom ng asawa ko. <laughs> Ayan, maganda yung pang-display lang. Ang gaganda guys oh. Ito oh, 48.59. 48.59. Pero, hindi naman kami mahilig uminom guys. <laughs> Maganda to pang regalo sa friend. Ayan, dami guys oh na wine. Tapos dito, mga cookies. Ayan. Seafood. So, tignan natin guys kung makabili tayo ng ano, ng mga cake. O kaya seafood. Tignan natin kung meron silang fresh na ano, fresh na, tag dito, crabs. Guys, meron silang ano dito, yung mangga na parang katulad ng sa atin. Ito guys. So kunin natin to, pero may ano siya, so kuha tayo ng iba. Yung medyo yellow na. Kasi guys, itong mangga na ganito, favorite ng asawa ko to guys. Ayun, ito parang medyo mag-green-green na. Ay, mag-green-green. May yellow na, ayan. So, kuha tayo nito guys for 6.99 lang siya guys. Ilagay natin dito sa ating cart. Ayan. Ayan guys. So, ito naman guys, kuha tayo ng banana. Ayan, kasi ubos na yung banana namin guys sa bahay. So, kuha tayong banana. Ayan. Guys, kuha tayo nitong seedless na grapes. Ayan, ang tamis. Matamis to guys kapag ganyan. Ano siya, 7.99. So, kunin natin to. Patay ako sa asawa ko nito guys. <laughs> Malalaki ang bentahan nila dito pala. Ayan. Guys, hindi kayo maniniwala kung anong nakita ko dito. Taran! Guys, meron silang rambutan. Meron silang rambutan, guys. Ayan, oh. Sobrang <laughs> nakakatuwa naman to. Mababaw talaga ang kaligayahan ko. Kaso, guys, ano siya? 5.99. Okay na. Mura na to, guys. So, kuha tayo ng rambutan. So, ito, guys. Kukuha tayo ng rambutan. This. Ayan. So, hopefully matamis siya. Lagay natin dito, guys. Ayan. Nakakatuwa naman may rambutan sila. <laughs> Tapos, guys, kuha tayo ng blueberries. Ayan. Patay. Ayan. So, meron tayong grapes. Tapos, ano to? Blueberries. Ayan. So, maganda to, guys. Magbe-bake ako. Gawin ko siyang blueberry cake. Ayan. Ditong area naman, guys, mga cookies. So, meron silang raspberry crumble cookies. Ito naman, double nut oatmeal raisin. So, parang gusto kong kumuha nito, guys. For only 7.99. So, sana di magalit ang asawa ko. Kuha tayo nito, guys. Yan.
Pang coffee natin. Lagay natin to sa ating cart. Yan. Guys, nakakatuwa. Tignan nyo guys, meron silang cream cheese Danish dito. Sobrang favorite ko to guys. Cream cheese. So, kunin natin to syempre. Ayan, kunin natin siya. Ilagay natin sa ating mahiwagang cart. Ayan. Guys, hindi ako makapag-decide kung anong kukuhanin ko. Kung itong double chocolate muffins or vanilla chocolate chunk. Kasi favorite ko guys ang vanilla. So, sana hinati nila, no? Kalahati nito, tapos kalahati nito. So, ang lalaki niya guys, oh. Ayan. So, feeling ko kukuha tayo nito. <laughs> Ito na lang guys, kasi mahilig ako sa vanilla. So, kunin natin tong vanilla chocolate chunk. Ayan. Lagay natin dito. Guys, gusto kong kumuha nitong ano na to, oh. <laughs> Mini all-American cakes with fudge icing 6 packs. Ayan, parang ang sarap niya, guys. Patay ako talaga sa asawa ko nito. <laughs> Kukunin ko to, guys. Sasabihin niya, paano makakainin niya lahat? Bahala na. So, kunin natin to. Lagay natin dito, guys. Ayan. So, guys, dito naman meron silang tilapia. Ayan, oh. Ganito yung mga tilapia nila dito, guys. Mga fillet na siya. Ayan, oh. Tapos, ayan, salmon. Parang gusto kong kumuha ng tilapia. Ito, 17, ano lang, 17.96. Yan, guys. Kunin natin tong tilapia. Ayan. Ayusin. So, guys, tignan nyo yung tilapia nila dito. Kulay orange siya. Ayan. Mas mura to, guys, kasi ano siya eh. Merong ulo, tapos may buntot pa siya. So, mas mura to kaysa sa fillet. So, kuha tayo nito, guys, kasi mas mura siya. Ako pa maglinis nito, guys. Pero okay lang. Ito kunin natin. Yan. <laughs> Lagay natin sa cart natin. Tapos, kukuha ako, guys, ng shrimp. Ayan. For 17. Ito, 16 lang. Ito na lang. Mas mura. 16.89. Ayan, malalaking shrimp. Ayan. Isusoli ko, guys, itong isa. Ewan ko kung <laughs> pinag-iisipan ko kung isusoli ko kasi yun sa asawa ko, ito sa akin. Wag na siguro, no? Bahala na. Guys, natutuwa ako mag-shopping dito kasi ano, wala lang. Ang cool niya mag-shopping dito as compare sa Walmart. Mas marami kang mabibili, guys. Tapos, medyo mas mura siya kaysa sa mga, ano, kaysa sa Walmart. So, baka dito na tayo mag-shopping na mas madalas, guys. So, guys, eto, kuhanin natin ang cheddar chicken sausage. Actually, meron pa kaming sausage doon. Pero wala lang, kukuhanin ko lang <laughs> siya, guys.
Yan, lagay na. Wala na akong mapaglagyan. Yan. Kuha tayo ng roasted chicken. Ayan, luto na to guys. Para pang ano namin, pang dinner namin ng asawa ko mamaya. Ayan. Ang sarap ng chicken. Tama-tama may kanin ako dun guys. Ayan, so ulam natin yan mamaya pag uwi sa bahay. So guys, dito naman yung mga salad nila. Ito pang tacos. Ayan, okay, bibili sana kami guys. Kaso sobrang hindi ko alam kung magkakasya siya sa ref namin. Saka ito parang medyo mahal siya guys, pero kaya naman natin gawin sa bahay. So hindi na kami bibili ng ano, <laughs> ng salad. Ito sana yung gusto kong bilhin, no, yung tacos. Kaso ano, baka wala na tayong mapaglagyan ng ano sa ref natin guys, kasi maliit lang yung ref namin. Guys, dito meron silang mga lutong ano na makakain. Ito, stuffed bell peppers. Yan. Tapos ito naman, chicken alfredo. Ito parang ano to, spinach and cheese. Ayan. Tapos dito sa dulo, meron silang, ano ba nandito? Ravioli lasagna. Uy, lasagna! Kaso ang mahal, $18. Tapos ito naman ay mac and cheese, which is $10 lang siya guys. Kuha ko nito kasi mamaya. Ay, ito, mas mura lang siya. 14.54 for ravioli lasagna. So, try kaya natin to guys. Try natin kumuha and tingnan natin kung magugustuhan natin. So, ito guys. Let's pay. Charot. <laughs> Hindi ako magbayad. Lagay ko dito. Ayan. So guys, kuha naman tayo ng tubig. Ayan. How many is in there, hon? 24? Oh, 40? That's cheap. So, yung tubig for only $2.99. Ayan, guys. So, ito na ang ating nasa cart so far. Ayan. Hindi ko alam guys kung magkasya yan sa ref natin kasi puno pa yung ref namin guys kasi di ba nag-shopping lang kami sa Walmart. Ayan. Okay guys, kuha naman tayo nitong fabric spray kapag nagpa-plansya ako ng uniform. Ayan, spray natin yan. So, gonna try yung iyan guys na panglaba. Laba dami, labango. <laughs> You can put it right there. Yan. Guys, kuha kami ng chicken nuggets. Ayan. Patay na tayo. Wala na tayong ano, wala na tayong space sa ref natin, <laughs> guys. Ayan. Laki ng This is only, I think this is $7.99. Ayan, so, dito guys, sobrang mura niya. So, pag namili ako guys sa panlagay natin sa balikbayan box, dito na ako mamimili kasi mura dito guys. Ayan. So, kuha naman tayo guys ng ating toothpaste Cross City White. Ayan. Okay. So guys, bibili ako nitong strips. Ito yung ginagamit ko guys para pampaputi ng ipin natin. Medyo may kamahalan to guys. Nasa, ayun ang price niya. $44.99. Nasa 2,000 mahigit siya. Pero effective naman to guys. Kaya mahal siya. Ayan. So kunin natin to. Feeling ko ako magbabayad nito <laughs> guys. Mamagalit yung asawa ko sa akin. So, ayan. Guys, feeling ko tapos na tayong mamili. Ito na yung cart natin, guys. Ayan. So, magbabayad na tayo. Ang tanong ng sambayanang Pilipino, <laughs> sino ang magbabayad? <laughs> Patay tayo ngayon, guys. Pag ako nagbayad, patay tayo ngayon. So, let's go. Mag-check out na tayo, guys. So, mag-check out na tayo, guys. Ito na tayo. Kinakabahan ako, guys. Kasi, pag ako magbayad nito, patay tayo, guys. Di pa man ako nakabayad ng credit card ko.
So guys, babalik ako dun sa binilan ko ng muffin at saka, ano pa ba yung isa? Yung Danish cake. Kasi nung nasa cashier kami guys, sabi, buy one get one. So, kukuha pa ako guys ng tig-isa. Kasi hindi ko na maalam guys, walang nakalagay dun. So, babalik ako guys at kukuha tayo ng, ano, nung Danish cheese cake at saka yung muffin. So, let's go. So, ito yun guys. So, kukuha tayo nito. Tapos, yung isa pa. Saan ba yun? Saan ko ba yun ito! Ito siya. So, kuha tayo nito. Then, yan. So, yan na guys. Balik na tayo dun sa cashier kasi nandun yung asawa ko. Guys, tagalan ko kaya. Ito na. <laughs> Nakuha ko na. Tagalan ko kaya yung pagbalik guys. Kasi pag tinagalan ko, baka siya yung magbayad. <laughs> Utakan na naman natin yung asawa ko. Pero hindi. <laughs> Baka magalit sa akin. So, balik na tayo dun guys. So guys, ayan, naka-check out na tayo. Ito na guys ang cart namin. Nilagay ko na siya guys sa mga box. Ayan. Kasi wala silang plastic dito. So, ano lang ako ng mga box doon. Kinuha ko, tapos pinaglalagay ko guys. So guys, <laughs> sabi ng asawa ko, yan lahat, 262 yung inabot guys. <laughs> Tapos sabi ko, di lang ako kumibo. Tapos may binigay ako na, mayroon kasi akong card na $20. $20 lang yung binigay ko sa kanya. So siya nagbayad guys. <laughs> Patay tayo. Di naman siya nagalit. Sinabi niya lang na lahat yan, sabi niya ganun, ano, nasa 262, naman 260 plus, gano'n. <laughs> Ayun, so i-check out. Hintayin ko lang siya guys kasi umaambon-ambon. Ayan, so hintayin ko guys na i-ano niya yung sasakyan dito sa tapat. Yan, tapos uuwi na tayo guys. Guys, eto na. Palabas na kami ng Costco. Yung sa papunta na kami ng interstate. Pauwi na guys, ayan. So, nautakan natin ang aking asawa. <laughs> Sabi niya, hindi daw siya galit. Troy, Han, you're not mad at me, are you?
Oh, I'm not mad.
Yeah, hindi naman siya galit, guys. <laughs> So, nagbayad siya ng kulang-kulang mga 13, mga ganun. 13. <laughs> Is it like close to 13,000, Han? 13,000 pesos. No, you got discount $40. The $20 and then the $20 from my card. So, mga, kasi
It's really too bad we can get the 40 and the 60. I don't know that part make any sense.
right. So, ayun. So, ngayon guys, binuksan ko na tong ano, kasi kakainin namin to habang nagbabiyahe kami. Kasi guys, sabi ko nga sa inyo, 1 hour away pa. So, yan, after nito guys, siguro isusunod na natin ang ref tour kasi medyo may mailalagay na tayo <laughs> sa ref natin.
<laughs> Ayan, so hindi ko alam guys kung paano ko pagkakasyahin kasi guys, ang ref namin is maliit lang. So hindi ko alam kung paano namin pagkakasyahin ng asawa ko. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa aming vlog. Abangan nyo guys ang aking ref tour. <laughs> Yeah. Abangan nyo yun guys. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe, hit like, and please do share para dumami na tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyo guys sa suporta nyo. Thank you mga Bebe Loves. Bye! <laughs>